Hi guys, welcome back po sa ating channel. Ayan. Tabla San Agustin Romblon. Ah, ito yung ano, pier namin. Ayan. Ayan, dito na kami sa barko. Ayan, may kinarkarga. Kakarga na sila na ano, sasakyan. Hmm. Yan po yung pier ng ano, San Agustin Romblon. Ayan. Ah, nakauwi din ng ano, no, ng Romblon. Bye-bye Romblon, San Agustin. Ah, twenty-five years. Ang dami na ng ano, pinagbago. Ah, mm, pumunta na ako ng Maynila, ah, wala pa yan mga yan. Ngayon marami na talagang pinagbago siya. Maganda na. May pangalan pa doon sa bundok na ano, San Agustin Romblon. Ayan. Ayun. Hindi siya lang gaano makita. Ayan guys. Mamaya pa kaya mga four, ano, makaalis punta ng Lucena. So, Lucena yung ano namin. Tapos sakay kami ng bus papunta ng Marikina. Ayan. Yan, lalaki ng truck kakarga. Papaatras na.